Oh. Saka na, medyo bawas na ang init niyan.
Tatalitik yun eh, no?
Oo. Dalawa.
Dalawa? Kaya pala ganun.
Ando sa may butog na yun, sa ato sa gitna.
Pero tingin mo, okay lang.
Okay, kung mapapansin niyo mga boss, no, naka-Yutaka 5 si Barako 3. So napakaangas, oh. Ayun, dito sa video na to mga boss, papakita natin kung paano natin kinabit yung kanyang oxygen sensor, kung ano yung ginamit natin. Ayan, oh. So yan, merong nakaabang talaga siya. Nilagyan natin siya ng thread para magkaroon siya ng oxygen sensor. So mapapansin niyo umuusok kasi yun, nilagyan natin ng langis yung thread bago tayo nag-welding. Ayan, tapos meron pang isang concern si Bossing, yung kanyang speedometer masyadong advanced. Kaunting ikot, 20 km per hour agad yung palo niya. So ibig sabihin hindi na accurate. So tiningnan natin yung ikot naman dito sa kanyang gearbox. Okay naman, kaya ang problema nito ay naando na sa mismong panel. Nasa panel na ang problema nito kasi yun nga, chinek natin, okay naman. So ibabalik na natin. Mapapansin nyo mga boss, pagka tinesting natin to, no, inikot lang natin ng konti, ay ang bilis na ng palo ng kanyang meter. So yun, ibig sabihin hindi na accurate, masyadong advanced talaga. So ikutin natin. And ayan, no. O, konting ikot lang yan, pero halos 20 km per hour na agad yung palo niya. So kapag binilisan natin ng konti, ayan, no, ang bilis niyan tumaas. So sa ganong ikot, dapat ay ano pa yung mga nasa 10 km per hour lang yung palo nung ganong kabilis na ikot. Kaya yan, hindi na gaano. Kaya ang sabi ko ay bossing, palit na ng panel gauge. And so yun, ma-check natin yung kanyang panel gauge. Doon tayo sa kanyang talagang idinayo dito sa atin. Yung kanyang Yutaka pipe. Ayan, Yutaka pipe ng Barako 2. Palalagyan niya ng lalagyan ng oxygen sensor. Although meron siyang UPID, pero goods na goods pa to. So medyo salaksak to kasi second hand daw niya nabili. Kaya yun, ang gagawin natin, ililipat natin dito kay Barako 3.
And so ayan, ipapabaklas natin para matanggal na yung stock na muffler nito mga boss. Doon sa mga wala pang idea, ang muffler assembly nito nasa 12K mahigit, almost 13K, 13,000. Kaya mas maganda kung palit na lang kayo ng ibang tambucho kaysa ipakalkal ito. Pero kung okay lang sa inyo, okay din naman ikalkal. Kaya lang di yun nga, yung presyo niya medyo nakakapanghinayang. So yun, pinakakalas na nga natin to. Ang gagawin pa rito, medyo marami pang gagawin dito mga boss. Yung banjo bolt. Tapos itong yung takip ng fuel tank, ayusin din natin yan.
Para hindi na nga magpitpit na lang.
Ay, mano-mano pala yan.
Yung one-way valve. So dito mga boss, oh, napansin ko, okay ang diskarte ni bossing. Hindi nagpitpit ng manobela. Ayan o. So doon sa mga nakasingle dyan, pwede nyo gayahin to. Magandang idea, nakatuhog lang, tapos naka-float yung isa. Dalawang alin lang yung gumagana. So kaya lang, hindi yung durability. Hindi natin, pero maporma mga boss. Ganda, maganda yung pagkakabanat. So binahagi ko na rin sa inyo yun. At habang kinakalas na nga ni Tutoy yung tambucho, iniisip natin kung paano. Kasi meron talaga minsan yung mga nagawa natin na Yutaka pipe. Pag pang B1, madali lang gawin yung lalagyan ng oxygen sensor, yung thread. Pero dito sa Barako to, basta alam ko medyo malayo yung pangalawang tubo niya sa elbow. So yun, bubutasin natin mga boss, no. Yan, actually nabutas na natin ng 3/8. Kaya lang nakita natin yung pangalawang tubo malayo. So mag-a-adjust tayo. Yan, binubutas na rin natin yung pangalawang tubo, yung pangalawang elbow. Yan, so ganun lang yung paglalagay ng ano niya, ng thread dun sa oxygen sensor.
Ayun, dito naman tayo sa ating backyard. Dito tayo nagwe-welding gawa ng delikado doon sa shop. Kasi maraming mga flammable na pwedeng masunog doon mga boss. Kaya dito tayo. So ayan, bagong ulan, so basa. Yan, wini-welding ko na yung nut mga boss. So hindi man tayo professional welder pero may ayos naman yung kalalabasan nito. Saka medyo mahirap mag-welding nito mga boss gawa ng stainless to. Tapos yung ano ay chrome plated lang naman yan eh, yung tambutso, kaya medyo mahirap. Tapos napakanipis pa, tapos may mga angat-angat pa yan. So ilang ilang ulit din natin in-spot-spot yan bago natin makuha. And so ayan na mga boss yung kinalabasan. So okay na okay na yan. Walang katagas-tagas. Hindi man natin napulido maigi kasi yun, medyo manipis mga boss. Ay, nasa 700 yata ito eh. Oh. Saka na, medyo bawas na ang init niyan.
Magkatalitit yun eh, no?
Oo, dalawa.
Dalawa? Kaya pala ganun.
Ando sa may butog na yun, sa ando sa gitna.
Pero tingin mo, okay lang handa.
Mamaya pag ano, pag init.
Walang gasolina, kaya na-off, oh.
Hindi, yung langis. Puno ng langis siya kanina. Hindi pwedeng hindi lalangisan. Nadikit yung flux.
Ano binibili niya?
Nausok na. <laughs> 5 minutes yun.
Wala, mataas pa pala.
Hindi, ayos lang ito. 1.5.
Tumometer.
Yan na yun. Yan ang pinakamagandang adjust niyan.
Okay na yan.
Oo. 1.5. Ayos, ayos yung adjust mo. Pero pag yung ginamit mo sa iyo, 600 lang.
Yung akin, hindi bulok pala yun. Sa makina ako.
Ah.
May wire yun eh.
Ah, may wire? Ah.
Wala kaya pusingaw na. Wala nang siguro.
Wala, wala. May sealant yun. Saka mag-iiba sana ang tunog nun pag
Hindi ba maingay? Okay lang.
ayos lang.
Ayos na, problema.
Hmm. Oo. Yung mga langis-langis, daming langis yan, pula. May nakapalibot na langis dyan eh. Nakadikit yung blocks pagka walang langis.
Eh ano mo? Tamang ayos ang kan.
Oo.
Ano eh, patay ang makina.
And ayun, i-reset na rin natin mga boss. Tapos medyo marami pa yung one-way valve. Tapos yun nga, nagawa na natin yung kanyang ano, yung banjo bolt. So reset muna tayo, tapos check tayo ng parameters kasi nagpalit nga tayo ng ano ng pipe.
Yung nagagagano ng problema.
Ngunit po ba ate tinanggal? Are pala po.
Yan, tulad ng sinabi ko kanina, magtatanggal tayo ng one-way valve. So yun, marami nang nakakaalam nito mga boss, pero sa totoo lang, tayo yung pinanggalingan ng alam na ito, itong pagtanggal na ito. Ayan, doon sa mga bago pa lang na nakakapanood nito mga boss, pwede nyong subaybayan din ito kung paano tinatanggal. Sabihin naman ng iba, mas marunong pa tayo doon sa nag-design. So sabi ko nga, yan ay dito na lang, after sales na lang yan nakikita, kaya doon nagkakaproblema. So yun, ito hindi natin matanggal. Kuha lang kayo ng cutter pagka hindi matanggal, sikwatin nyo lang, tapos padikitin nyo lang yung plastic na yon.
Yun lang yung tinatanggal dyan. So ibalik na lang ulit. Napakabilis. Basta yan ay ano lang, preventive measures lang yan mga boss. Kasi yun nga, para hindi magka-problema si Barako 3 in a long run. Tapos meron namang sa Barako 2, tinatanggal din yan. May kasunod tayong video nito mga boss, yung naunang nagpagawa dito kanina. Tinanggal na rin natin yung one-way valve kasi nagkakaroon ng negative pressure, kumukupis daw naman yung tangke. Baligtad siya dun sa mga ibang inilabas natin na video na lumulubo yung tangke kapag ka naman negative pressure, parang nayuyupit naman daw.
Oo.
Yun yung kwento ni Bossing doon sa Barako tong ginawa natin kanina.
Kasi yung mga yan, pag loko lang.
And ayun, so malapit na ito mga boss, kakabit na natin. Pagkatapos naman ito, tapos na, uwi na. So ito'y taga Lipa, Batangas pa sina boss. Ang sinadya lang talaga sa atin ay yung makapagpakabit sila nung oxygen sensor.
<laughs> Yeah.
Salamat.
Ingat na lang.
Para kami.
O, matitesting mo naman yan. Layo pa na, no? Lipa, no?